TikTok videos ni Sarah Garcia humahakot ng milyon-milyong views. Malapit na ngang mag half million followers si Sarah at isa ito sa patunay na marami ang nagmamahal sa kanya at napatunayan niyang kaya niyang tumayo mag-isa. Marami na itong TikTok videos na milyon ang views at nakaka-proud naman talaga ang isang Sarahgee. Aminado man itong nangangapa pa sa editing kaya hindi pa din ito nakapagsimula sa vlogging. Ngunit napapatunayan na sa mga numerong ito na si Sarah ang may malaking ambag sa views at subscribers sa dati nilang YouTube channel na Team Tara Official. Pinatunayan din ito ng kanyang mga followers na nag-e-enjoy itong manood ng vlog dahil kay Sarah. Effortless at genuine ang mga videos nito kaya tinatangkilik ng marami.